Bakit kami maniniwala sa financial advice mo? Eh, ito for the context ha, pumunta ako sa bahay nila. <laughs> Nasa bahay nila ako ngayon. And kay gising lang namin, dumating ako dito kagabi. And ayun, alam mo yun, pag may mga kliyente ka na mga mayayaman, bakit sila maniniwala sa mga financial advice mo, Coach Nino?
Eh bakit naman hindi? Parang ang ginawa mo, tinanggalan mo na agad ng karapatang magbenta yung mga mahihirap sa buhay mo. Eh paano? Wala na bang karapatang magbenta yung mga, kunwari, startup entrepreneur sa mga mayayaman? Ganun ba yun? So, same as this. Kumbaga, when you're just starting, doesn't matter if you're just starting. Doesn't matter if ang pangit ng bahay mo for now. Hindi naman bahay mo to agad lahat. Eh, hindi naman siya ibig sabihin na ito yung bahay mo for the next years and years and years eh. It doesn't have to be that way. All you have to do is just trust yourself na, again, ang pinag-uusapan natin dito, puso eh. Ang pinag-uusapan natin dito, galing eh. Yung resulta, it will just follow eh. But when you're actually helping a lot of people, diyan naman talaga nagsisimula eh. Especially katulad ni Ramon Ang. Si Ramon Ang, sabi niya nga eh, as for now, when you're just starting, live within your means. Kaya idol na idol ko si Ramon Ang eh.
<coughs> Pero ano, alam mo ba, ako nung nagsisimula ako dito, di ba? Financial advisor ka, pero syempre ako, nagsisimula pa lang naman ako, di pa maayos yung finance ko. Hanggang ngayon naman, siguro may mga tao pa rin mas mayaman kaysa sa akin. And na-realize ko, yung mga tinuturo naman natin na financial advice, hindi naman nanggaling sa atin yun eh. Nanggaling din yun sa mga experts, natutunan din natin yun. And ayun, ina-apply din naman natin, di ba? Kung ano yung situation natin right now. And may mga bagay tayo na expert talaga na hindi rin kaya gawin ng mga mayaman, hindi rin alam ng mga mayayaman. Like, how they can protect their money, their wealth, di ba? Ano ba yung best plan, best insurance for them to protect their, di ba? Tayo nakakaalam nun eh.
Yep.
Eh, hindi,
Eto tatandaan mo. Financial advisors are financial planners. Hindi sila financial earners.
Oo.
Ibig sabihin, ophthalmologist nga, di ba, magagaling sila sa mata. Ano? May mga ophthalmologist na magagaling sa mata na hindi naman malinaw ang kanilang mata. Pero naniniwala yung mga tao sa kanila.
<laughs>
Ibig sabihin nun, doesn't have to be magaling ka agad in finance. Doesn't have to be like that. Malay mo, ikaw, business owner ka, marami kang pera, but at the same time, eh bakit minsan may pera ka nga, baka hindi ka marunong mag-manage, mag-grow, mag-protect. That's why si Shaq O'Neal, si Manny Pacman, until now, kailangan nila ng financial advisors kasi hindi nga sila marunong.
Oo.
You have To be aware of that.
Mm. Oo nga, ayun ano, may na-realize ako diyan. Ah, oo nga, yung mga financial planner, hindi naman yan ano, hindi porket nagbibigay ka ng financial advice, magaling ka ng mag-earn, malaki na yung kinikita mo. Magkaiba yung ano, eh, yung malaki yung kinikita, iba rin naman yung keeping the wealth, parang gano'n.
Again, pinag-aaralan yan.
Protecting the wealth, iba rin yan.
Bago naman ang financial advisors, isa lang sa mga ano, pinag-aralan nilang mabuti yan.
Mm. So yung basta ano, gusto ko 'to share, may ano, may nakausap ako, kinikita niya like 1.8 million per month. 1.8 million per month. So ano siya, accountant kasi yon yung naghahawak, yung babae. Tapos yung lalaki naman, POGO operator. Kaya ganun yung kinikita, malaki yung kinikita pala ng mga gano'n. And na-realize ko, lahat ng asset nila, puro liquid, boy. As in, cash lang. Meron silang 52 million sa, sabi niya, sa baba daw, tapos 18 million nung dito sa second floor na vault. Sabi ko, bukod dyan, wala, hindi ba nakalagay sa bank? Wala, walang nakalagay daw sa bank.
Hmm. Oo.
So imagine that, ang galing nila kumita ng pera. Pero hindi nila alam kung ano yung gagawin.
Magaling kumita ng pera.
Kasi saving, maganda naman yan. Pero kung sobra yan, hindi mo na-invest yan on nada-diversify, na-allocate sa mga iba't ibang assets, ano rin, parang mahirap yun. Alam mo yun, risky yung finances niya, or there'll be a time nakakainin ng inflation yung ano niya. So, iba pa rin eh. Financial literacy, and hindi porket malaki kinikita mo, magaling ka na sa pera or knowledgeable ka na in terms of finance. Ibang set pa rin ng skills yun.
Tama.